Kausap natin si Jail Superintendent Jayrex Bustinera, ang tagapagsalita ng uh, Bureau of Jail Management and Penology. Uh, Jail uh, Superintendent Bustinera, sir, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo.
Yes, Sir Aljo, at sa mga sumusubaybay sa inyong programa, good morning po.
Opo. Uh, kahapon, nagsalita ho si D I L G Secretary uh, Remulla na kung meron mang uh, mapapatunayang guilty ng mga korte, Sandiganbayan yata yung sabi niya. Oh. Uh, ready at handang-handa na ang B J M P sa mga makukulong, lalong-lalo na dito sa maanomalyang flood control. Kumusta ho ang kulungan ninyo dyan? Napakaganda eh, nakita ko. Ah, Jail Superintendent Bustinera.
Tama po, Sir Aljo. Kahapon po, nag-inspeksyon ang ating kalihim, Secretary Remulla, para tingnan yung kahandaan ng B J M P para tumanggap ng nasa two hundred daw po na posibleng hindi ho mag- maging guilty kundi makasuhan pa lang. Yun po yung statement niya kahapon. Kahit kung sila ay masasampahan ng kaso, doon daw ho dadalhin sa Quezon City Jail. At yun naman ho ay uh, sa parte ng B J M P, pinaghanda lang po kami, pinakita namin kung anong meron na pasilidad na bago, at lahat naman ho kasi ng P D L natin ngayon doon sa Quezon City, gano'n naman ho ang itsura talaga ng, ng selda. Kaya yun rin ho yung nakita natin mas uh, appropriate para dito nga ho, kung darating man yung panahon na yan.
Ah, tama. Opo. O, pasensya na po, tama ho, no? Ah, pending pala ito sa uh, sa kanila pong mga hearing sa mga kaso. So pwede ho sila dyan. Kasi kung sila ay uh, talagang napatunay ng kasala, eh diretso na sila doon sa munti. Tama ho ba?
Tama po, under D O J, Bureau of Corrections po yan.
Okay. Okay. So, uh, itong mga inihahanda ninyong regular jail facilities uh, sa mga case individuals, uh, kumusta ang facility po dyan? Maaliwalas ba? Yan, pwede ho ba silang uh, may mga malilinis mang palikuran? Gaano po kalaki ito?
Ito pong facility na ito sa ngayon po ay merong three thousand six hundred seventy-four na presently nakakulong galing sa lumang Quezon City Jail sa Kamuning. At ngayon ho, ito nga hong facility na to ay hindi pa ho siksikan, under capacity pa nga ho, maluwag pa. Meron pang bakanting nasa eighty na selda. Ang laman ng isang selda ay ten, nasa forty-eight square meters. So we can accommodate up to eight hundred pa ho para masabi natin full capacity na siya.
Okay.
So base nga ho doon sa parating sa amin na pinaghahandaan namin, eh, kayang-kaya naman ho pang ma-accommodate talaga.
Okay. Ah, uh, nakikita ko parang ano eh, uh, parang uh, kulungan ito sa ibang bansa. O, kumusta naman ang pagkain ho dyan? Yung kanila pong kama. O, may kutsyon pa oh. O, hindi ganun kasiksikan talaga, no? Opo, uh, Separate, uh, Superintendent Bustinera.
Tama, Sir Aljo, ito po kasing disenyo nito naaayon na sa international standards at tinitingnan natin yung human rights din ng nakakulong, yung kanyang karapatan para wala na hong siksikan at may access sa mga serbisyo, hindi lang sa pang-custodial kundi sa mga programa.
Mm. Oho.
At ito naman ho, yung pagkain nila, standard pa rin ho, seventy pesos per day, hahatiin sa tatlong meals.
Mhm.
Pero yung accommodation naman ho nila, tama, may kutsyon, may kama, lahat ho yan.
Mhm.
Uh, lahat ng up to full capacity kaya hong bigyan ng kama at kutsyon. May access sila sa shower and toilet, shared sa sampo sa isang selda, at may access sa laundry area, access sa visitation area, mga kwarto para sa mga abogado, uh, electronic hearing, pati e-dalaw.
Mm. Mhm.
So provided ho lahat yan ng disenyo nun, kaya nga ho, uh, mas moderno at mas magandang facility. At hindi lang naman ho nag-iisa yan, pati ho sa ibang lugar sa Pilipinas, sa buong bansa may mga ganyan na rin ho.
Oh. O ilan hong capacity uli ng ah, jail facility na yan?
Nasa ano ho yan, nasa four thousand five hundred po in total na capacity. three thousand six hundred po yung plus yung ngayon.
O ilan ilan ho ang nakakulong ngayon dyan?
Nasa three, almost three thousand seven hundred, ganun po yung capacity.
So meron pang ah, bakanteng ilang individual?
Uh, mga eight hundred po ang bakante.
eight hundred. So kayang-kaya itong dalawang daan. Okay. More.
Kayang-kaya po.
<laughs> Lampas pa raw dalawang daan dito eh. Okay. So ah, meron itong shower. May malinis na bathroom, may toilet, purified drinking water, exercise and private quarter. Ano ba ito? Oh, maganda ito. May exercise area pa. Uy. Tama ho ba, sir?
Opo.
Oh, ang ganda nito.
Yung wala ho tayong private quarter, shared po yan, shared.
Opo. Ah, wala ba?
Ah, wala po. Wala po. Ah, pero exercise area meron po.
Ah, yung ako yung private quarter kung saan eh pwede mag-confer yung ah, mga ah, P D L sa kanila mga abogado. Yun yung sinabi nyo kanina.
Ah, opo. Yun po yung parang sa private room for their lawyers at may mga cubicles po yun para kung marami ho sila, pinaghandaan, pinaghahandaan din ho namin. Sabay-sabay din ho pupunta ang mga abogado nila at mga dalaw. Kaya nag-allot po tayo ng private rooms for their lawyers.
Opo. Saan ito banda sa Quezon City, Ah, ah, Superintendent Bustinera?
Ito po ay nasa may Payatas area po, Payata, Barangay Payatas.
Okay.
Papunta ho ito ng Rodriguez.
Saang lugar pa sa Pilipinas na mayroong ganitong klaseng kagandang facility na B J M P?
Meron po tayong a total of one hundred forty-two newly built facilities katulad po niyan. Uh, meron po tayo sa Cebu, sa Davao, uh, sa Iloilo, mga major cities, mga municipalities, at uh, as far as Marawi City, meron po tayong bagong tayong ganyan din kung maganda.
Okay, sige. Oh, at least handang-handa na ito. Napakaganda niyan, ha? Ah, pwede ho bang ah, magluto ho dyan ang mga detainees? O hindi, no? Hindi pwede.
Hindi, hindi po pwede, dadalhin na lang po ng dalaw nila ay lutong pagkain.
Lutong pagkain. Okay, so maganda ito. May mga designated area for exercise. May mga equipment pa dyan? Gym equipment? Wala.
Um, wala po, pang outdoor exercise po ito, basketball area, uh, badminton, volleyball, na provided naman po yung mga equipment. Pero yung gym, wala pong gym para sa mga nakakulong.
Bawat room ng pasilidad, ilan pong tao ang pwede hong ah, ah, ma-accommodate?
Ang isang selda po ay kaya hanggang sampu.
Sampo.
Ang sukat ho nito ay forty-eight square meters. Ang standard ho natin ay four point seven square meters bawat isang bilanggo na moving space niya para walang siksikan.
Okay. So, ba so bawat facility, at ba- bawat kwarto merong isang bathroom. May isang banyo. Kompleto.
Tama po. At shared po ito, hati-hati po ang sampo sa isang banyo at shower.
Okay. Thank you so much, uh, Jail Superintendent Jayrex Bustinera, ang tagapagsalita ng B J M P. Good morning po.
Good morning, Sir Aljo. Mabuhay po.
Good morning. Thank you.